<laughs> Daw.
Ito saro. Di ba panano ini? Padulan.
Di ba pagkaputol? Di na uh,
Dito. Yan.
Sugsug.
Ito.
Sa baba mo, ito, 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 na mga baboy. Na mga baboy, na baboy na nagwawaragas. Yan, in, dito lang sa may tatapukan ni Papa mo yan.
Jesus, di magi ba man ini?
Oh.
Ay, nan iba. <laughs> Nag-ihiw. Dala siya tatapok lang ni Papa mo. Oh.
Alam mo nga na kapag iwagon, ang screen na. <laughs>
Tara, doon tayo sa isa.
Ano?
Follow me.
Dito isa sa ah, dawan baboy.
Tayo dito sa may balay sa butakal.
Butakal.
Ay, baboy. Ay, ay, kadiyot.
Taba suka.
<laughs> Tinawag ni Tito. Sabi ni Tito, taba chuka.
Taba suka.
<laughs>
Taba suka.
Taba chu suka. <laughs> Makaunon inang kadako.
<coughs> Dito ang wara o kaya makuha pa kita sa rupa.
Dito ko daw. Ibidyoan kita.
Ay, nang barako.
Para ako magadto.
Ha?
Ito dito, ito sa may drum sa ini sa may tubi.
Ah.
Sa may drum. Ito tubi yan.
Ili, itong bigyan mo. Yung kain.
Yo, gidik gidik.
Ha?
Yo. <laughs> Ang taba chuka. Yan, taba chuka. Bados ada enak Tito. Ya.
Puro yung bados.
Eh?
Bados yan lahat, ha? Lima.
Ha?
Ikaw naman daw mag ano, mag magkarigos.
Hmm, ito na. Kayo sige mo ng pangalot.
Na?
Ato na.
Nakadto pa baga kita dito?
Kaya nga ni, magkarigos ka na muna.
Nakatapos.
Dala, pakadto na ka magkarigos ka na, anay. Kay
Tapos, pakabalik ko.
awat ka man.
Huwag niyong hawakan yung asong may sakit ha, kasi mahahawa yung aso niyo.
Okay.
Ay, mamay.
Dapat ate nagtulong ka kanina.
Lang.
Kaya mo.
Tinawag na nga ni kita.
Iya ko nila napalit. Panos pala.
Luwas na. Kaya mo, luwas.
Karigo. Ako na. Di masakay.
Oo, bawal.